Sa ating nga po mga balitang pambansa, nagsimula po kahapon ang pinakamalaking balikatan exercises ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Ito ang unang beses na gagawin po ang balikatan sa labas ng territorial waters ng Pilipinas at hanggang sa dulo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Bukod sa Palawan, magkakaroon din ng military drill sa Northern Luzon. Kabilang rito ang paghahanda sakaling kailanganin pong bawiin ang isang isla sa loob ng ating teritoryo. Gagawin yan sa Batanes na pinakamalapit nga po sa Taiwan. Kalahok din sa balikatan ang French Navy. At sa unang pagkakataon, makikilahok din ang anim na mga barko ng Philippine Coast Guard para harangin ang mga barkong magtatangkang mangialam sa maritime exercises. Giit ng AFP, hindi nakadirekta sa kahit na anong bansa ang balikatan. Tatagal ito hanggang Mayo 10.
Bukas naman ang China na idaan sa mabuting usapan ang pagresolba sa mga maritime disputes nito sa iba pang mga bansa. Yan ang sinabi ng isang senior Chinese defense official sa gitna nga ng kanilang naval forum sa China. Dinaluhan ito ng opisyal ng iba't ibang bansa kabilang po ang Amerika, Russia, Japan, South Korea at Vietnam. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Vice Chairman ng Central Military Commission ng China na layo nilang isulong ang kapayapaan sa pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea. Pero hindi raw nila kukonsintihin ang mga paglabag at pagbaluktot sa international law. Handa rin ang China na ipagtanggol ang kanilang karapatan ng naaayon sa kanilang batas. Tatagal ang Naval Forum hanggang sa Martes.
Samantala po, binakbakan naman ng civic leader na si Teresita Ang See ang anyay xenophobia na ngayon po'y kumakalat sa mga politiko at maging sa media. Ito nga'y kasunod ng bali-balitang dumarami ang Chinese students sa Cagayan sa gitna po ng iringan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. At ayon kay Ang See, lalo lamang pinalulubha ng mga gantong haka-haka ang tensyon at takot sa mga Pilipino. Binaril niya ang Commission on Higher Education o CHED sa pagsasabing maraming Chinese ang nasa bansa nang wala pang ibinibigay na pruweba o bilang man lamang. Pero nauna pong sinabi nga ng mga mambabatas na nakababahala ang pagdami ng mga Chinese sa Cagayan lalo pat malapit na ito sa dalawang EDCA sites ng Pilipinas at ng Amerika. Hindi nga raw isinasantabi ni Congressman Ace Barbers na baka mga espiya o miyembro ng sleeper cells ng China ang mga nasabing Chinese national.
Samantala, dumating sa bansang Emir ng Qatar na si Tamim bin Hamad Al Thani para sa kanyang kauna-unahang state visit sa Pilipinas. Nakipagpulong siya sa Pangulong Bongbong Marcos sa isang bilateral meeting. Dito nga tinalakay nilang mga usaping pang-ekonomiya, pagsugpo sa human trafficking at pagtugon sa climate change. Lumagda rin ang dalawang leader ng siyam na kasunduan sa pagitan ng Qatar at ng Pilipinas. Pinuri ng hari ang mga Pinoy na nagtatrabaho sa Qatar dahil sa kanilang kontribusyon sa kanilang bansa. Noong May 1981, nagsimula ang diplomatic relations ng Pilipinas at ng Qatar.
Abiso ho naman sa mga magulang at estudyante dahil sa matinding init na naranasan dahil pa rin po sa El Nino, nagpasya na po ang ilang lokal na pamahalaan na suspindihin ang face-to-face classes ngayong araw. Sa Metro Manila, suspended po ang face-to-face classes sa lahat ng antas, public man o private sa Pasay. Habang sa Quezon City, online lamang ang ipatutupad sa mga pampublikong paaralan. Wala din pong face-to-face classes sa lahat ng antas sa Pampanga. Ganon din po para sa mga bayan ng Alcala at Gattaran sa Cagayan, para ho naman yan sa mga preschool hanggang high school students. Ganon din po sa lungsod ng Dagupan sa Pangasinan. All levels naman ang face-to-face classes suspension sa buong lalawigan ng Albay.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.